Ito ang sitwasyon ngayon sa barangay Salapungan sa Angeles City, Pampanga. Saan ka man mapunta, nagkalat ang gabundok na tambak ng mga basura.
Basura namin sa bahay, nakatambak sako-sako. Inaano na ng uod eh. Kalat-kalat.
Nako, mabaho pa sa bulok.
Ayon sa mga residente, ang dahilan ng naipong basura sa kanilang lugar, dalawang linggo na raw kasing walang truck ng basura na umiikot at kumukolekta sa kanilang mga dumi at kalat.
Nagbabayad ako ng sandaan para lang kunin yung basura. Siyempre ayaw kong mabaho yung sa harap namin. May mga baby kami. Kaya malangaw po. Tsaka yung inuuod nila, siyempre pumupunta yan sa mga bahay-bahay, sa tabi ng bahay lang namin. Pumapasok sa loob ng bahay. Siyempre, baka magkasakit yung mga apo ko.
Nagsimula umano ang pagdami ng basura sa kanilang lugar matapos matalo ang kanilang punong barangay sa nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections noong katapusan ng Oktubre. Bukod sa hindi na raw ito nagparamdam, ipinadlak pa nito ang barangay hall.
Nalaman na nila na ako po yung nanalo. Nabalitaan ko po sa aking mga kabarangay dito, pinadlock na po itong uh, barangay hall. Nam problema po yung mga kabarangay namin kasi wala silang makuha documents, kailangan nila ng mga barangay clearance, mga certificate of indigency, wala po sila kanong, wala silang makuha. Ang aming uh, oath-taking sa November sixteen pa at ten A M. So, after po ng oath-taking, pwede na po ako mag-assume ng post ko as a barangay captain.
Kabilang naman sa natenggang transaksyon ang pagbabayad sa gasolinahan kung saan nagpapagas ang truck ng barangay na nangongolekta sa basura. Dahil lumalaki na ang utang nito sa naturang gas station, pansamantala munang inihinto ang pagbibigay ng gas sa truck, kaya naman wala nang kumukuha sa basura ng mga residente.
Ang pagkakaalam ko po nung last na billing is twenty-eight thousand lang po yung uh, alam kong bill nila doon. Yun lang po yung alam kong utang nila.
Sinubukan ng Punto Asintado Reload at A C C I S Party List Action Center Team na hanapin para pagpaliwanagin ang dating kapitan ng lugar pero hindi ito mahagilap. Ang mabahong reklamo ng mga residente sa kanilang tambak na basura, inilapit naman namin sa lokal na pamahalaan ng Angeles City. Doon nangako ang Environmental Management System ng lungsod na sasaklolo na sa barangay Salapungan para hindi na sila tuluyang mamaho at para na rin maiwasan ang pagkalat pa ng sakit.
Yung pong nakita niyong uh, basura doon, eh, kukunin po namin tomorrow. Uh, palolo, uh, paloloader na lang po namin. At tsaka yung truck po, ang yung mga truck po namin, tsaka personal po namin, ang gagamitin.
Alright, uh, bye.
Okay.
Nasa linya na si Angeles Mayor Carmelo Lazatin. Uh, magandang umaga po, Mayor Lazatin, sir.
Ah, magandang umaga po, Kong, Kong Erwin, at sa mga lahat na nakikinig po, magandang
Opo. Opo.
Morning po.
umaga po sa inyo.
Kasama po natin si uh, Aljo Bendijo, uh, Mayor. Mayor, uh, nangako po yung inyong uh, tauhan na ngayong araw kukunin na raw itong uh, basura. Is this correct?
Opo, ah, kakatawag ko lang po, kakakausap ko lang po sa E M S natin kay, kay Kiko, no? At sabi po niya, kinukuha na po at nakuha na po halos. Na po raw sila nakakakot dyan sa barangay Salapungan at sa mga ibang barangay pa pong may problema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano ho nangyari, Mayor? I mean, uh, bakit ganito? Yung barangay chairman na natalo, nabuisit yata, yung uh, barangay pinadla, susi ng truck, nandoon. Ano ho ba nangyari dito at uh, bakit ganito yung uh, na porkit natalo, hindi matanggap ang pagkatalo, Mayor?
Asal.
Pwede ba kasuhan ito dahil sa ginawa niyang uh, kalokohan na ito, Mayor, ng uh, punong barangay na natalo?
Ah, pinapatawag nga po natin ilang ng barangay po na Salapungan para po makausap. Ang serbisyo po kasi ng barangay ay dapat tuloy-tuloy.
Tama.
Mm.
Tama.
Mula po kasi nung na-devolve po ang ng nine zero zero three, yung basura, ang
Opo.
yun po ang pinag-usapan natin, no, no? Hindi ko po alam kung ano pong nangyari sa kapitan natin dyan na natalo.
Mm-hmm.
Bakit hindi na, kahit po tayo, hindi na ho natin nakakagilap eh.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. So anyway, ngayon po ay uh, nahakot na po ito or uh, ongoing ang paghahakot ng uh, basura na ito, uh, Mayor Lazatin.
Opo, uh, ongoing po. Kung hindi pa po sila tapos by this time, uh, ongoing pa po ang inahakot pa po yan, no?
Ah, ito na, bago.
At inaayos na po natin.
Ay, oh, meron na po kami video. Salamat po. Oh, pinadala po ng E M S ninyo. Napakagaling. Oh, napakabilis pala talaga. Ah, tulad ng naipangako nyo kahapon sa staff namin, hahakutin. Ayan na nga po. Hinakot na nga po. Pero ang tanong po natin, uh, Mayor, ah, yung gasolinahan daw, hindi po makang hindi binabayaran ng barangay. May utang pa daw.
Gaano kalaki?
Paano ho ito? Sino sasagot ho nito?
Uh, actually po, yan po yung naging problema sa lahat ng barangay natin, no? Uh, nung pong may nanalo na, iba po yung nanalo sa barangay
Hmm.
Oh.
captain, hindi po yung incumbent.
Hmm.
Halos po lahat ng gasoline station, eh nag-stop na po silang magbigay ng P O.
Opo.
Mm.
Uh, magpautang sa barangay, baka ho raw hindi babayaran ng uh, uupong bagong barangay captain. Kaya po yung iba
Hmm.
Hmm.
na may problemang ganyan, kinausap po natin at kinausap po natin yung nanalong kapitan, no?
Aha. Ayun. Aha.
No.
Para po tuloy-tuloy po ang serbisyo at bayaran. Eh, ito pong uh, yung barangay Salapungan po, hindi po nakipag-ugnayan sa amin, kaya hindi po namin alam ang problema.
Mm, dapat lang. Oh.
Noong nakita na lang po namin na maraming basura, doon na lang po namin nalaman kasi hinahakot na po ng siyudad ang basura ng barangay.
Ayun.
Okay, sige.
Alright. Nako, maraming salamat, Mayor, ha.
Okay, thank you.
Eh, pasensya na kayo, kayo naabala pa namin kasi kami po'y minessage ng uh, ilang residente. Eh, at uh, gayon naman, well, parang lumapit na rin sila sa inyo. Salamat po, Mayor, for, for the speedy action. Mabuhay po kayo, Mayor Carma, Carmelo Lazatin. Thank you po, Mayor. Thank you.
Ay, maraming maraming salamat din po, Kong. At sana po kung may mga iba pang mga reklamo na umaabot sa inyo at hindi pa po umabot sa amin, sabihan niyo lang po kami at a-actionan po namin ng mas mabilis yan.
Okay, sige po.
Opo, salamat po.
Alright, thank